Yung mayaman lalong yumayaman at yung mahirap lalong naghihirap? Kasi yung mga mayayaman, yung mga negosyante, alam nila kung saan dadalhin ang pera nila. Alam nila kung paano mag-i-invest, alam nila kung saan ilalagay para lalo pa itong lumago. Nag-a-acquire sila ng mga asset na in the future is mag-gain sila ng profit. Si Michael Jordan ay binili ang Charlotte Hornets noong 2010 ng $275 million. And today, ang value niyan is $1.7 billion na. Katwiran ng maraming tao ngayon na, "Sir, hindi naman kami kagaya ni Michael Jordan. Ngayon, konti ang pera namin. Wala naman kaming kapasidad na makaipon kasi sakto lang din ang kinikita namin. Paano naman kami aasenso at paano naman kami yayaman kagaya ng mga sinasabi mo?" Simple lang. Kung sapat-sapat lang ang kinikita nyo ngayon, ano lang ang solusyon dyan? Gumawa ka ng iba pang pagkakakitaan sa buhay mo. Magkaroon ka ng extra earning. Magkaroon ka ng extra income sa buhay mo. Bakit? Marami kasi sa mga tao, masyado kayo nagrereklamo sa kinikita nyo ngayon. Eh marami ka pang oras sa buhay mo para magdagdag ka ng pagkakakitaan mo. Pero saan mo inuubos? Sa mga bagay na walang kakwenta-kwenta. Hindi ba kayo nagtataka na dito sa Pilipinas, we are actually in a third world country? And yet, nandito sa Pilipinas ang pinakamalalaking mall sa buong mundo. Bakit? Ang mga Pilipino kasi magastos. Gusto natin ginagastos yung pera natin, nililibang natin yung sarili natin panandalian para saan? Sa short-term gain. Meaning to say,